Hi! Sorry ah, tinanghali ako ng gising. Kanina ka pa ba?
No, I just got here.
Bakit? Mukhang importante ah. Hindi mo na ako hinintay sa opisina.
It's, uh, very personal. Kaya naisip ko mas mabuting dito na tayo sa bahay mo mag-usap.
Ah. <laughs> Thank you nga pala for helping me get this new house. Ang sarap-sarap dito. Mm. Mahangin, malayo sa pollution at ingay. Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko kung wala ka. Thank you. Anyway, ano yung sinasabi mo?
I think you owe me an explanation.
Explanation tungkol saan?
Tungkol sa anak mo, kay Adrian, kilala kita, Rosita. You're hiding something. Ang batang yan, may kutob ako.
May kutob kang ano?
Ako ang ama ng anak mo, di ba? Anak ko si Adrian. Buntis ka sa akin nung umalis ka papuntang Amerika.
<laughs>
What's so funny? Sabi ko na nga ba't magbubunga ang relasyon natin? Bakit? We practically live together na mawala sa'yo si Andy. Nagparaya ako maski na ginawa mo laruan ng pag-ibig ko. Pero aminin mo sa akin, ako ang ama ng iyong anak.
I'm telling you nothing. Nakakatawa ka, Ernie. Nakakatawang nakakaawa. You think of the silliest things.
I don't care. Hindi ako makakapayag na hindi mabigyan pangalan ng ating anak. I'm asking you again, Rosita. Pakasalan mo ko. Kahit anong gulong pasukin mo, ako lang ang makakahango sa'yo. I'm the only one who loves you, who really loves you. Para sa bata. Para sa... sa ibinuhos ko sa kumpanya. Marry me, Rosita. You owe it to me.
Wala akong utang sa'yo o kanino man. Ako, ako ang pinagkakautangan ng lahat. Hindi mo anak si Adrian. Inuulit ko, hindi mo anak si Adrian.
Kung ganun, sino? Sino ang ama ng bata?
Sinabi ko na sa'yo, someone I met in the States.
Sinungaling. Si Andy.
<laughs> O si Attorney Rivas? O si Tom? Si Dick? Si Harry? It can be anybody and everybody. Pero alam kong hindi ka maniniwala. Kaya wala tayong dapat pag-usapan. Inuulit ko, hindi mo anak si Adrian.
Nangyari?
Eh kasi, Mirna, itatakas ko na yung anak ko eh.
Ha?
Ano, tutulungan mo ba si Malu?
Ewan, bahala kayo dyan.
Hoy!
Oh, sandali, sandali, Mirna, Mirna.
Sige, ako na rin ang bahala kay ma'am na magsumbong kung bakit mabilis maubos ang kanyang pabango, pati na ang kanyang lipstick.
Ikaw? Eh, ano bang gagawin ko?
Landiin mo si Jess, ilayo mo siya sa gate.
Ano? Ayoko! Hindi ko naman type yun, no? Huh?
Ay, naku, sandali, Mirna. Mirna, nakikiusap ako. Sige na, sige na, sige na.
Eh, di ba dapat si Glo ang gumawa nun?
Siya nga ang kontrabida dito.
Ano? Ha?
O sige. Pero dalian niyo ang pagtakas, ha? Hindi ko masisikmura tong gagawin ko to. Dalian niyo, ha?
Oo, salamat ha.
Dali.
Yaya, bakit po?
Shh!
Sandali.
Nandyan?
Diyan lang kayo, ha? Hintayin niyo yung senyas ko.
Mm. Mm.
Hi, Jess.
Oh, Mirna, anong ginagawa mo rito?
Naku, gising ka pa rin pala. Kasing init-init dun sa kwarto namin. Tingnan mo, oh.
Oh?
Pawis na pawis ako. Ay, tingnan mo, oh.
Oo nga, no.
Ayan, oh.
Pawisan ka.
Buti nga, gising ka pa rin. Naku, pinagpapawisan ka rin ata, ah. Naku, doon na lang kaya tayo doon, oh.
Hindi. Teka, o sige.
Umupo tayo doon.
Buti pa doon nga tayo.
Doon tayo magkwentuhan. Halika.
Halika na, dali. Dalian niyo. Bilisan niyo.
Yun!
Balik! Bakit? Balik!
Sina?
Ha? Ako, okay, ano yun?
Jess! Naku, Jess!
Diyos ko, ano ba yun?
Ba't mo ako iniwan? Ano ba yan?
Hoy! Baba!
Hoy!
Baba kayo dyan!
Ikaw talagang babae ka. Halika nga dito. Bumaba ka nga.
Oh, siglo pala.
Halika, halika, halika. Pati ikaw dito. Halika nga dito. Bumaba kayo dyan.
Pambihira.
Ang kakapal ng mukha nyo? Naku, ikaw babae ka?
Ano ba?
Kung saan-saan ka nagpapaano at kung kani-kanino.
Eh bakit ba nakikialam ka, ha?
Naku, ang landi mo talaga.
Sus, ano ba to?
Ako malandi?
Ikaw naman, Didoy. Ha?
Eh bakit si Jess
Tumigil ka dyan!
Kung saan-saan nyo naman ginagawa.
nilalandi mo? Ha?
Paano kayo ngayon yan?
Ano ba? Hindi na kayo nahiya. Ang kapal ng mukha nyo.
Masyadong mahilig.
Naku, isusumbong kita kay Sir.
Anong ako?
Isusumbong ko kayo.
Kapal mo!
Naku, Jess, ipasok mo na nga yung dalawang yan. Hindi na kayo
Naku,
Tama na yan!
nahiya.
Ikaw ah!
Pasok!
Pumasok nga kayo sa loob!
ano bang gagawin natin?
Pasok ka na! Sir!
Ano ba? May araw ka rin!
Pahamak talaga yung siglo,
Bitawan
Jess, ipasok mo na yung
kahit
mo nga ako!
dalawang yan sa loob.
kailan.
Bitawan mo ko yung babaeng yan!
Landi!
Ah, mas malandi ka!
Bastos!
Mas bastos ka! Ano ka ba? Kaya pinabitawan mo ako eh!
Ano?
Ano?
Naku, mukhang hindi yata natin pwedeng ituloy ngayon.
No.
Gising na gising na si Jess eh. Naku, yan kasi siglo. Napakalandi. Hmm?
Ano?
Teka muna.
Ha? May naghihintay na si Nando sa labas.
Malu, bale, may iba pa namang araw.
Yaya, hindi na ba tayo tutuloy?
Saka na lang natin ituloy ulit. Pasok mo muna si Marco sa kanyang kwarto para hindi tayo mahalata, ha? Di bale, may iba pa namang araw.
Sir, teka. Sir, sandali lang. Talagang hindi pwede. Francine!
Sir, hindi ko kayo pwede pumasok.
Francine! Francine!
Ano ba problema nyo? Sir, bawal sumigaw dito.
Francine! Ano ba? Pwede ba kita makausap?
Sino ka ba?
Ako lang naman yung kapatid ng na nanggamit kay Francine.
Pare, wala kang papel dito. Nakakaistorbo ka lang. Kaya umalis ka na.
Francine! Gusto ko malaman mo na kahit kailan, hindi ako nanggamit ng tao. At huwag mo idadamay yung kapatid ko! Lalong-lalo na yung buong pamilya ko!
Hoy! Hindi mo ba ako kilala? Huwag mo nang hintayin ako pa magpalis sa'yo! Sige, ilabas na yan! At gawin niyo na ang dapat niyong gawin!
Ayaw mo lumabas, ha? Ha?
Matapang to!
Francine! Francine, stay there! Don't go down! Awatin mo! Gimo, tama na! Tama na, Gimo! Tama na! Gimo, tama na! Pwede ba? Dalhin mo na lang sa ibang lugar yung pagkalalaki mo!
Ah! Ah! Pare-pareho kayo! Sangkaterba kayong plastic! Plastic!
Kung magsalita ka, akala mo kilala mo ko! Hindi lahat ng artista gaya na iniisip mo. Nagkamali ako sa'yo, Gimo. Kagaya ka rin nila! Kagaya ka rin ng ibang tao!